Dumiretso na nga pala kami dito naman sa Jollibee Tabaco. Hindi naman kasi matatanggihan naman si Junior kasi yun na naman ang request. At nahalata ko nga medyo sabi ko parang nanibago ako dito sa Jollibee Tabaco. Kasi nung mga nakaraang pagpunta namin dito, hindi pa to na-renovate. At kita nyo naman, naghihintay na kami ng mga order. Parang medyo malungkot pa ang aking Junior kasi wala pa yung paborito niyang Chicken Joy, sabi ni Diwata, overprice. <laughs> Yan. Nagpunta na nga muna kami dito sa CR para mag-iinhalata ako nga parang alam na alam na dito ng anak ko kasi laging nagpupunta dito at parang may pera siya palagi, ewan ko lang. At nandito na nga ang order namin na Jollibee. Yan. So hindi naman nga ako nga niyan masyado kumakain kasi ayaw ko niyan. Mas gusto ko pa yung medyo ano lang ng mga pagkain, turo-turo lang. Kasi hindi tayo niyan tuod. Shoutout nga pala yan sa mga magbabakasyon dito sa Bicol. Dito lang yan ang Jollibee Tabaco sa tapat ng bus stop. Katabi lang yan ng McDo. Dito yan sa sentro ng Tabaco. At tingnan mo naman, oh, parang hindi sila mahilig sa manok, oh. Oh, buto-buto na lang. Yan nga pala si Baby Kiara. Ayan. Halos marunong na rin yan kumain ng chicken. Eh, dagdag na niya man sa gasto. Yun na. Nadaron tayo ni para sa ayam mo. Ta sayang baga kaini, oh. Hindi, tatarapok man sana ini. Ito panahon man sana ini. Ito pa ko na.
Kasama kami niya.
Ya. Mag-adal kita magtipid. Kahit na nag-asenso ang bansa, ta dai kita nagtitipid.
No, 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 no.
Harap kang kapadaba ang sakuyang ayam. Hindi pa, tapos na. Mahal ang dog food, Jollibee na sana. Jollibee sana. Wala na kami. Isang salita ang pinaniniwalaan. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Please follow and share.